Philippine Rabbit. Barangay Butas na Bato.
Hindi niya, doon kayo pupunta.
Ah, diba?
Picture kayo dyan?
Hindi na, uwi na tayo. Ah. Ay. Kakape sila. Di ba yan yung ginawa ni Papa mo? Yun. Pababa na ito, guys. Pababa. Ayan, resorts din, no? Sampaguita. May resorts din sa baba. Tarzan Beach Resort. Costa Dito sa baba. Mga beach resort dito sa Costa Ayan pa, yung isa papasok.
Bye-bye. Ayan, beach resort. Hi, andito na kami. Yan, hatid na namin si Joy.
Punta ba tayo ng dagat, ha?
Ha?
Punta ba tayo ng dagat?
<laughs> Pagalitan na tayo ni Papa mo.
Maliligo?
O, sige.
Bakit?
Ha?
Diyan lang naman yun.
<clears throat> Kaya nga. Kailan?
Ngayon!
Ngayon?
Oo ah.
<laughs> Kala ko titigil pa tayo.
Sabi lang nga.
Ay, didiretso pa tayo magpapaalam na pupunta ulit ng dagat eh.
Hindi na ah. Papaalam pa kayo, katanda niyo. Ah, baba na kayo. Kaya ay
Hey girl, what? Dito yung ano. Ba? Sarado naman na. Asa na si Kylie May?
sarado na si Kylie, tinamad na magbenta.
Ha?
Ano, benta. Asan sila? Ha? Miray?
Saan sila pumunta? Saan pumunta?
Baka sa Baka sa Umiray.
Sino? Sila Kylie?
Sila ate. Ito na, Mimi.
Ha?
Sila ate, magpapa, ano?
Pa, paano?
Magpapa...
Andiyan pala si Kylie May eh.
Tara, ligo ng dagat. Ha? Naligo ka na?
Ligo ka ulit.
Ligo ka ulit. Tara. Pwede dyan dumaan?
Saan?
Baka na tayo.
Tara. Sama ka?
Hindi naligo dun, pero dito. Dito lang pala makakaligo eh.
Naligo ako ah.
Ay.
Kayo lang hindi.
Ah.
Sino yun?
Magaling magputi ng itlog.
Dapat sarado ka naman na, Kylie. Aga pa eh.
Tara guys, dito naman tayo ngayon.
Welcome, Tarlac City. Pampanga's best. Kaninang buko yan, oh.
Dito naman tayo sa dagat ng Butas na Bato. Ayan guys, oh, tingnan mo yung buko guys. Dwarf. Dwarf na buko. Mo, diba? Punta tayong dagat. Hindi ako nakapagdala ng stand. Pwede sana tayong lumangoy-langoy. Mga resorts. Ito ilog ito guys. Nagaling dun sa kabundukan. Dun oh, may bahay na rin. May bahay na rin pala dun. Yun ba yung pinapatayo ni ano? Yung bahay na yan? Yung pinapatayo ko. <laughs> Ayun o, kita nyo guys. Ayun o, sa tuktok. Ayun. Nahuli na ako. Naiwanan na nila ako. Resort. Dito ang shortcut namin pag ano. Gusto namin pumunta ng dagat. Nung nandito pa kami sa ano, sa banda rito. Diyan kami unang tumira kasi sa unahan. Yung dinaanan natin na maraming resort. Ayun, may nagsisiga na doon sa bundok doon, no? Parking area. Yun na yung dalawa. Ay, tatlo. Magtiyahin. <clears throat> Ganda dito. Kawawang kawawa yung cellphone ko na to. Lapit nang sumurrender. Nine minutes. O, di ba? Nandun sila. Malalaki naman ang alon. Sierra Madre. Ayun, ang Sierra Madre. Mas malaki pa si Kylie sa atin niya, oh. Doon kami pumunta nung una, oh, sa seawall. Yun. Di ba? Mamaya nito, knockdown ang inyong Super Yaya. Malalaki ang alon, ayoko. Takot ako. Doon, yan bundok na yan. Diyan kami pumunta, oh. Ganda guys, di ba, oh. Oh, ganda. Oh, ganda. Malalaki naman na ang alon, ayoko. Kakatakot pa naman dyan. Biglang lalim. Kakatakot ang dagat dito, guys. Kasi mababaw tapos biglang lalim yan. Kung hindi ka marunong lumangoy, huwag ka nang mangahas na pumunta dyan. Dati ito dito, ano eh, buhanginan. Ngayon, oh, bato-bato na. Pero medyo mas maliliit ang bato dito. Doon sa banda doon, ang lalaki ng bato.
Dito pa yung lugar na kung saan ako gumagawa na, nagsusulat ng pangalan ko sa ano eh, sa buhangin. Ngayon kapiraso na lang. Ayun si Samantha. Ayoko, takot ako dyan. Kapiraso na lang may buhangin. Yun yun. Yung ate niya, oh. Mas malaki pa yung Kylie kaysa sa ate niya. <laughs> Naburet. Naburet. Ate niya.
Ayun yung ano ni ano, oh. Ha?
Malalaki ang alon, guys. Ayokong pumunta dyan. <laughs> Sige, uma- huwag ka nang lumapit, Janet. Mamaya tangay, tangayin ka pa ng alon. Dito lang, sa ano, sa gilid-gilid. Hindi yata sila naglinis ngayon ah. Oh, ang daming bao-bao sa ano, tabing dagat. Buti pa dito sa banda dito at wala. Oh. High tide na, high tide na. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thanks for watching. See you in my next one. Bye-bye.